Mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Ayan. Bago tayo maupo, ayan, batiin naman natin yung mga katabi natin ng hello.
Hello!
Batiin niyo yung katabi nyo, hello! Ayan, yung seatmates nyo, hello! Ay, nahihiya. Ba't nahihiya? Ayan, so bago tayo magsimula, meron na tayong kanta, no? Meron ako ituturo sa inyo kanta pagka i-greet ninyo yung mga seatmates ninyo. O, maupo muna, maupo muna. Mamaya-maya na lang tayo ulit, no? Ano? Okay? So, yung kanta natin ay, alam naman yata ito ng mga facilitators natin, mga teachers natin na kasama natin, ano? So, ganda ang action natin. Sa first line or sa first part ng song, sasabihin lang natin, di ba? Hello, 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 how do you do? I'm glad, di ba? Pagka narinig niyo, I'm glad to be with you. Pagka and you, and you, and you, ituturo niyo yung katabi niyo. No, lahat ng mga nakapaligid sa inyo, and you, and you, and you. Ano? Okay, ulit tayo ha. Kakantay natin isa pa. Sunod yung action ha. Pag medyo mabilis, okay lang. Ano? O, tingin dito, tingin dito. Okay? O, isa pa. 1, 2, 3. Hello, hello, hello. Hello, how do you do? I'm glad to be with you. And you, and you, and you. Ayan, turo niyo yung mga katabi niyo, ano? Sa tra-la-la-la-la. Paano yung tono na? Tra-la-la-la-la-la. Akbayan niyo yung mga katabi niyo. Ayan, akbay, akbay sa katabi. Ano? Ano na? Okay na? Okay. O, isa. Isa pa. Isa pa. Practice muna bago tayo tumayo, ano? 1, 2, 3. Hello, hello, hello. Hello, how do you do? I'm glad to be with you. And you, and you, and you. Tra la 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 la. Tra la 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 la.
Tra la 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 la, tra la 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 la. Ayan, ganyan lang. Okay na? Puro ganun-ganun lang. Okay ka. Okay na, kaya na. Kaya naman natin sayawin, ha? Kaya na, Gael. <laughs> Hello, Gael. Okay, tayo na tayong lahat.
Hey, baby!
Oh, mag-hello, hello tayo. Hello, hello. Hello. Oh, hello, hello tayo. Hello. Tayo na tayo. Ayan. Ano daw? Okay na? Ayan, nakakanta na tayo, ha?
Oh, ano? Ano, Art? Eto na nga ako, Art, eh.
Ayan, mag-aaral tayo mag-color. Ano yung primary tsaka secondary?
Why, Gael? Why are you running? Muna.
Ayan.
Erin, wait lang.
Okay? Pag may hawak ng crayons, pwede nang buksan yung box, no, ng crayons natin.
Art, eto pala sa'yo, oh.
Pwede nyo nang i-open.
Diba? Siyempre, alam niya kung saan ko kinuha yan.
Sino ba yun?
Sa school, ano?
Sino ba yun?
Meron na ba sila? Ano, Julia? Si Amy Dian, meron na? Si ano, Ikay? Pau?
Ah, may colors na?
Baby, oh. Okay.
Ano ba? Alam kung anong kulay ito. Anong color ito? Red! Okay. Tama ba? Alam na red. Sabi ni Sam, red. Okay. Very good. This is color red. Okay. Ano po ang kulay ng ibon? Red. Anong kulay ng stop sign natin? Red. Anong kulay ng bulaklak? Red. Anong kulay ng mansanas? Red. Okay. So again, this is color red. Okay, ngayon sa inyong crayons, pakitaas ang Crayola na color red. Nasaan ang color red?
May pakuan, meron pa dito.
Itaas ang crayon na color red.
Taas, taas yung red, taas yung red, taas yung red.
Taas. Okay, very good. Okay. Lahat merong color red. Ayan, mamaya tayo ay magkukulay ng o yan, ng color red.
Red.
Okay? So next, o, dito naman tayo sa pangalawang kulay. Anong color ito? Ito ay color? Anong color? Very good. Ito ay color? Blue. Blue. O, isa pa. Anong color to? Blue. Blue. Ano yung mga katabi? Pa-check kung sinasabi yung blue, ha? Anong color ng whale? Blue. Anong color ng pencil natin? Blue. O, anong color ng plants? Blue. Anong color ng tubig? Blue. Okay, sa inyong box, pakihanap yung color blue ng crayon. Color blue. Yan. O, itaas natin ang color blue. Sige, itaas. Ayan. O, itaas yung color blue.
Taas, taas, taas.
Gael, nasan ang color blue mo?
Gael, nasaan? Gael!
Color blue. Ah, tataas color blue. O nga, anong color na lamesa natin? Anong color? Ayan, blue. Very good. That is color blue. Okay, o, last color ng primary colors. Ito ay color?
Yeah!
Ayan, very good. Yellow. Okay, anong kulay ito? Yellow. Okay, yellow. Sino diyan ang nakasuot ng yellow? Sino nakasuot ng yellow? Tayo.
Gael, Gael! Tayo, yellow!
Ayan, ay, very good. Ayan, si Gael ay naka-color yellow.
Galing ah!
Okay. Anong color ng cheese? Yellow. Anong color ng saging? Yellow. Eh, yung bell? Yung baby duck natin, anong color? Yellow pa din. Okay, pakitaas nga po ng crayon na color yellow. Taas. Ayan, okay, very good. So ngayon, dako tayo dito sa ating short activity, ma'am.
Magpipiliptasan na lang kami dito.
Kunin mo yung cup para walang
Purple.
Ito, mga objects. No, may iba-iba kulay. Okay?
Parang gusto ni Erin yun.
Isushoot natin to, object na to, sa kada box or sa kada jar na parehas ng kulay ng takip nila. Okay?
Taas mo yung kamay mo, ha?
Naintindihan po ba? Okay. O, bibigyan natin isa-isa. O, ikaw, isushoot mo to mamaya sa jar, ha?
Erin! Erin! Come here.
Isushoot mo mamaya sa jar.
Erin! Erin!
Ah, okay. Ito. Yan. Meron.
Dito ka muna, dito ka muna, dali. Tatawagan ng teacher.
Amar, isushoot ka mamaya sa jar.
Opo.
Shoot ka mamaya sa jar. Ito na. Ano yun? Oh, mag-shoot ka sa jar.
Mamaya si ano naman, si Art naman.
Tapos paabot sa ira, paabot ako ng dalawang. Ay,
Leo. Alright.
okay? Oy, huwag niyo mawala yung hawak niyo, ha? Yung hawak niyong object, ilalagay natin sa jar na kakulay ng takip. Ano? Halimbawa ito, sili or chili. Anong color ito? Red. Isushoot ko siya sa jar na color red.
Red, nalalagay mo.
Yan. Nakashoot na.
Wow, ganda.
Lalagay natin, no? O, sige.
Nasushoot nga pala.
Mag-start tayo kay pangalan mo? O, Matmat. O, Matmat. Shoot mo na. Saan jar? Saan jar yan?
<laughs> Excited naman ang bata na yan.
Yellow is pang number.
Ayan.
Yun,
Very good! Okay, palakpakan.
lagyan ng star.
Ah, next!
Star.
Ang pangalan nito? Malcolm. O, sige, Malcolm. Anong color yan? Blue. Okay, sunod. Ayan, o, sige, mamaya.
Malcolm.
Ito ruler, baliktad lang. Color blue to, ha? Very good. Okay, next. Amari. Ay, wow, color.
Ah, may kapangalan pala dito si Amari.
Blue, ay very good.
Yes. Narinig mo pangalan ni baby? Amari daw, Amari.
Ayan, color.
Amari, ano yung star mo?
Blue. Okay, very good, Amari. Ayan. O, next, si Sam. Anong color yan, Sam? Ayan, very good, yellow. Okay. Yan, very good.
Sam!
Okay, palakpakan natin si Sam.
Sam, Sam, Sam! Sam, Sam!
Star. Star pala siya. Okay, next, si Winwin. Winwin, tara dito, Winwin.
Win-win! Winwin, samahan mo. Galing naman ni Mot-Mot, ah. Mot-Mot!
Anong color yan?
Win, puro ka pala.
Anong color yan?
Go, baby! Go, baby!
Yung ano, yung ating nagmimerienda na. Okay, anong color yan? Red. Yellow. Ayan, very good. Okay.
Wow! May star na naman yan! Oh!
Okay, next. Ano pangalan ni Art? Okay, Art.
Nagme-merienda na may dede. <laughs> Thank you for watching.